Sa isang press conference nitong Martes, Nobyembre 14, inihayag ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel na marami na sa kanyang mga kasamahan sa Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan o PDP-LABAN ang kumalas at naglipatan sa ibang mga political party. Si Pimentel ay ang Deputy Secretary General ng partido.
When the 19th Congress started or opened, there were 65 members. But through the months, medyo nalalagasan na, and with the recent developments, mas lalong dumami yung nag-transfer sa ibang mga partido.
Ayon kay Congressman Pimentel, noong nakaraang linggo ay nasa higit 10 miyembro ng partido ang kumalas at lumipat sa ibang political party. Noong Nobyembre 8 ay nanumpa bilang miyembro ng Lakas CMD sina Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. ng Pampanga at Representative Carmelo Lazatin II ng Pampanga at Zaldy Villa ng Siquijor. Ang tatlo ay dating miyembro ng PDP-LABAN. Noong Nobyembre 13, apat pang mambabatas mula sa PDP-LABAN ang lumipat sa Lakas Christian Muslim Democrats na pinamumunuan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ito ay sina Parañaque City 1st District Representative Edwin Olivarez, Pasay City Lone District Representative Antonio Calixto, Zamboanga del Norte 2nd District Representative Glona Labadlabad at Cebu 2nd District Representative Eduardo Roa Rama Jr. Noong Nobyembre 10 naman, anim na kasapi ng PDP-LABAN ang lumipat sa Partido Federal. Ito ay sina Representative Maria Jamina Catherine Agarao ng Laguna, Representative Florida Robes ng San Jose del Monte City, Bulacan, Congressman Francisco Benitez ng Negros Occidental, Congresswoman Marlene Agabas ng Pangasinan, Congressman Richard Gomez ng Leyte at Congresswoman Linabelle Villarica ng Bulacan. Nagsimula anya ang lipatan ng partido ng mga miyembro ng PDP-LABAN nang tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Kamara bilang isang bulok umano na institusyon.
It started when there were some accusations against Congress na sinabi nga ng former president natin na bulok tayong institution. So the congressmen took it upon themselves also to defend the dignity of the institution.
Dahil dito, nasa 15 na lang ang natitirang miyembro ng PDP-LABAN sa Kamara. Bukod kay Congressman Pimentel, kabilang dito ang presidente ng partido na si Representative Jose Alvarez, Representative Eric Martinez, Representative Ara Co, Representative Richard Co, Representative Tonton Co, Representative Carl Cari, Representative Joel Sacdalan, Representative Panotes, Representative Dale Corvera, Representative Khalid Dimaporo, Representative Isabel Zamora, Representative Mitch Cajayon Uy, Representative Divine Yu at Representative Ruel Gonzaga. Pero ani Pimentel, posibleng mabawasan pa ang nasabing bilang at maaaring aabot sa hindi bababa sa 5 ang maiiwang miyembro ng PDP-LABAN sa Kamara.
But I have learned from the members That in the coming weeks, they will also be transferring to other political parties. I believe na ang maiwan na lang sa PDP, mga 4 to 5 members na lang as far as Congress is concerned.
Matatandaang sa panahon ni dating Pangulong Duterte, nasa 120 ang bilang ng miyembro ng PDP-LABAN sa Kamara ayon kay Congressman Pimentel. Binigyan diin din ng mambabatas na bahagi sa mandato ng mga kasapi ng House of Representatives ang nakahanay sa direksyon ng liderato.
Congress is a collegial body and there is a leadership that manages or supervises the affairs of Congress. So therefore, we as members of Congress should also be aligned or attuned with the direction of the leadership.